So guys, for today's video nga, dinala ko nga yung kotse for the yearly control kung safe pa ba i-drive ang kotse ko sa kalye. At talagang pinakaba ako kasi kala ko may problema yung kotse ko at madadagdagan na naman gastos ko ngayong buwan. Also, samahan niyo din pala kaming mamili dito at dito nga may papakita ko yung presyo ng mga meat. Kaya dumadayo pa kami ng Brussels para sa mga meat namin kaysa mamili kami dito sa supermarket na binibilan namin na malapit. Kasi talagang ang laki ng diferensya ng presyo kaya nakakatipid kami kahit dumadayo kami sa Brussels para mamili nun. So again, this is CirDiz Family YouTube channel. Hope you like this video. Samahan niyo kami today sa aming mga gagawin. Alright? See you on the video. Okay guys, dumating na nga tayo dito sa control ng kotse. Buti maaga ako. Dami nang nakapilang kotse. So ngayon ay pang-apat tayo. Pag pumunta ka dito ng mga bandang alas 8 na, nandun ka na sa dulong-dulo. Ng mga alas 10 ang puno na yan. As in, oras na ang hihintayin natin bago tayo makatapos dito. So for a moment, naghihintay lang tayo. Mag-move on. So dyan sa loob niyan, ginagawa yung <clears throat> pag-check ng kotse kung safe pa bang i-drive dito sa daan. At bawal mag-camera, bawal mag-video dun sa loob. So mamaya, siguro pagpasok lang natin mabibideo. Dumating na nga yung first check dito lang sa labas. Pina-check yung mga seatbelt, pinalagay kung lahat ay functioning properly ang mga seatbelt natin. Yan. So susunod na nga tayo. Ayan, apat na pintuan na yan. So pag magbebenta ka ng kotse dito, kailangan mo din pumunta dito kahit kakagagaling mo lang. Yung mga bus, truck, doon naman sa kabila. Requirements dito na mapacheck ang kotse kung safe pa ba i-drive sa kalye every year. Para menos gastos, ang ginagawa ko nga ay pinapacheck ko na kaagad sa garage. Chinecheck ko na yung mga obvious na problema bago ako pumunta dito. Kung hindi, magdodoble bayad kayo pagpapakontrol dito. Alright, nakatapos na tayo ng control. Kaya lang, hindi ko pa alam kung nakapas tayo o hindi. Kasi kukuhanin pa natin documents dito sa loob. Okay, nakuha na natin yung papel. At, whew, what a relief.
Ayan, nakapasa tayo. Green yung paper. Pag hindi tayo nakapasa, is red yung paper. At pag red ang paper na ito, ibig sabihin, dagdag gastos na naman. So, I'm so happy na nakakuha tayo ng green na paper. Ayan. So, next control natin ay next year na. So, 2026. So, ang cost pala ng safety control dito ay €45. €45. So kanina nga nung nandun tayo sa control ng kotse, ay medyo kinabahan ako. <laughs> Kasi nga, tuloy-tuloy lang yung pag-test nila at tuloy-tuloy lang ako. Tapos yung huling-huling test, yung pinaka-importante, yung chassis. So, inangat nila yung kotse ko, tapos tumingin sila sa ilalim. Tapos may spot dun sa front wheel ko na talagang chinek nila ng 3 beses. Ako, patay tayo dyan. Pag may problema sa chassis ko, malaki-laking gastos to para ipagawa. Yung mga tao nagko-control dun, wala silang sinasabi, bawal kami makipag-usap sa kanila. So, ang mangyayari dyan, pag katapos ng control, pumunta kami doon sa opisina, may kukuhanin kaming papel. Tapos, pag green yung papel, pasado. Pag red yung papel, may problema. Tapos yung nakasulat dun sa papel na yun kung ano yung dapat mong pagawa. So, the reason na kinabahan ako kasi nga 3 beses na lang chinek yung spot na yun dun sa kotse ko. Bye, Apple!
Love you. Bye-bye, ingat.
Alright, going to trabaho na tayo. Half day lang ako today, so see you guys later kung anong gagawin ng family namin. Nakabalik na nga ako dito sa bahay. Daming ginagawa today. So mamaya mamimili kami, mag-grocery kami. Walang pa. Yan, no, yung ramdam na ramdam na namin ang springtime. Ah, sikat na ang araw. Medyo umiinit na. Kulay green na ang mga halaman.
I'm cool.
We're cool because it's sun shining.
And my mommy is cool. Yeah.
And your mommy is cool also. Alright, nandito na nga tayo uli sa Lidl at oo, di ba? Oo. I'm dancing. Oo, di ba? O, tayo mamili na nga. Let's go. One, only one.
But actually, if you
Because we're gonna buy toast bread also.
we just put them in the car.
Yung tinapay. Mahilig sa tinapay kasi.
So pretty.
Ito, may mga ganyan din. Chocolate bruche. Yeah. Croissant. Ito yung generic. <laughs> Ito yung may tatak. <laughs> Oreo is 155. Tapos yung ganitong mark 129. Yeah, okay. That you can get. And this also. Your cookies.
My Squid Game ones, I miss them.
Okay. Bili tayo ng apple cake. Gawa, bibisita tayo mamaya kay kuya. Ay! Ayan, apple cake.
Bibili tayo ng mangga. Promo yung mangga. €1.29. Pero malalaki tong mangga na to. Grabe. Kasing laki ng palad ko. Oh. Coconut. Ay, napakaliit naman, sus ko. Oh. <laughs>
Coconut!
Fresh coconut. Magkano dito?
Coconut!
€1.49.
Coconut!
And bumili din nga din tayo na mandarin juice. Ano ba tawag dito? Yan siyang parang maliliit na orange. Parang siyang pongkan. Amazing. Salami.
Daddy,
I love it. And I think you like this one more. Okay? Vegetable season. What is that you found? You want to buy that? Coloring book. Oh, okay. We put it there. We need to pay. Kung napanood nyo po yung content namin na namalengke kami sa Brussels, dun sa bilihan ng karne. Ito po ang dahilan. So, ayan po yung chicken legs, di ba? Dun sa Brussels, 3 euro, no, €2.90 per kilo. Dito ay <laughs> sa Brussels ay €2.90 ang kilo. Dito ay €5.99 ang kilo. Did you remember? We need toilet paper. Okay, you can get that. Put it here.
It's really heavy, you know?
It's not heavy. Put it there. The kitchen paper. Alright. At ito nga ang ating mga napamili. So, linggo-linggo. Halos ganyan ang mga binibili namin. This time, di kami bumili ng drinks. So, maabot lang kami ng €179. <laughs> Alright. Nandito na nga kami sa bahay nila Kuya. Kuya Not, nakahanda na kaagad ang ano. Kantahan na, kantahan na. Chismisan sila todo-todo, oh. <laughs> Sige, chismisan lang sila. Kami kakanta. <laughs> Alright guys, kung hanggang ngayon nanonood pa din kayo, maraming salamat po. This is Daddy RJ ng CirDiz Family sa YouTube channel. So guys, every other day po magpo-post kami ng video ng aking family. At nandito nga pala kami sa Belgium. Salamat po ulit sa pagpanood. Hope you like our future video. Guys, to support us, please like and subscribe to our YouTube channel. And we will see you guys to our next video. Salamat po. Bye-bye.